May mensahe nga mga idol itong Warriors GM na si Mike Dunleavy Jr. kay Draymond Green. Pero bago yan ay ito muna si Coach Kerr na may pahayag nga mga idol na bago. Dahil natanong nga siya ng reporter na ngayong napanood niya na nga daw yung tape ng ginawa ni Draymond Green at ang naging pangyayari sa laban against the Wolves, ay tinanong nga siya kung sa tingin niya ba nga daw that Draymond went too far? Well, ang sagot dyan ni Coach Kerr ay yes. He definitely went too far nga daw sa kanyang naging reaksyon at ginawa niya kay Gobert. Pero hindi niya naman daw sinasabing mali yung ginawa niya in trying to separate Rudy Gobert from Klay Thompson dahil hindi mo nga daw dapat gawin yon na hawakan ang player from the opposing team. Ang naging problema nga lang daw na nakikita ni Coach Kerr dito sa ginawa ni Draymond Green kay Gobert ay talagang hindi niya nga daw agad kasi binitawan. Hinayaan niya pa daw na tumagal ng halos 7 to 8 seconds at hindi nga daw itong magandang look para sa NBA. Hindi nga rin daw ito magandang look para kay Draymond Green. Para bang sinasabi neto ni Coach Kerr na pampapangit ng image yung ginawa ni Draymond Green kay Gobert na pananakal niya. Sabi niya, Draymond was wrong sa kanyang ginawa and he knows it naman daw. At talagang deserving nga daw siya sa 5-game suspension na naipataw sa kanya. At ngayon nga mga idol, ito na ang naging mensahe ni Mike Dunleavy Jr., Warriors GM dito sa ginawa ni Draymond. Dahil sinabi kasi ng Warriors legend, former Warriors player na si Chris Mullin, ay gusto nga daw nila na si Draymond ay laging aggressive sa court and he wants them to be himself. Pero kailangan mo nga rin daw i-adjust, baguhin ang iyong aggressiveness paminsan-minsan dahil ang ultimate goal daw nila ay si Draymond ay manatili sa court at hindi nga masuspend. At ang sagot nga ng Warriors GM dyan ay yes nga daw, tama nga daw yan, absolutely ang kanyang naging sagot. Banggit niya pa nga na para nga daw sa kanya ay parang mahirap na sabihan itong si Draymond Green na medyo ikalma mo ang iyong sarili or mahirap daw payuhan si Draymond Green na i-tone down ang kanyang aggressiveness. Dahil kapag sinabihan mo nga daw itong si Draymond Green at sinunod niya yon at hindi siya naging ganon ka-aggressive, ay parang hindi na nga daw yon yung Draymond Green na kanilang nakilala. Hindi na nga daw yon yung great player na si Draymond Green na kilala nila. Kumbaga sa pananaw ng Warriors GM ay hayaan na lang si Draymond Green to do his thing. Dahil ayaw nga nila mga idol na baguhin itong si Draymond Green pati na rin ang style ng kanyang paglalaro. We all know naman na dati pa ay ganito na talaga si Draymond and we can say naman diba that the aggressiveness and the grittiness na dala ni Draymond Green sa Warriors ay nakatulong nga sa kanila na manalo ng multiple championships. So mukhang ang yan ang pinanghahawakan ng Warriors GM mga idol, kaya't ang kanyang pananaw ay let Draymond be Draymond. Kayo mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.